Mga lods, meron naman akong ibabahagi sa inyo. Isang repair ng KASSEL K twelve ninety Delta. Yan po yung ating gagawin, isang tower type. At malaki po yung kanyang speaker. I think ten, ten inches with two tweeter. Ang kanyang issue, sabi ng may-ari, nare-receive yung Bluetooth pero walang sound na lumalabas sa speaker. Pero anong itesting natin ay meron siyang hissing. Okay, power on natin. Bago natin simulan, shoutout sa lahat po ng ating mga kaibigan dyan na nanonood sa atin palagi at sumusuporta. Maraming salamat sa inyo at kung hindi sa inyo ay hindi ko magagawa itong lahat at hindi ako makarating dito. Ngayon, magbabahagi tayo ng ating uh, mga ginagawa dito sa ating pagbablog at sana magawa ko ito at makatulong sa mga gustong makapanood. Ito po ay Bluetooth speaker na tower type at ang ibabahagi natin dito kung paano natin magawa yung ganitong mga trouble. Sana magawa natin, ha. At kung hindi ka pa nakasubscribe o nakapollow, please. At pakiclick na rin ng ating mga notification bells dyan. Piliin yung all para maging updated kayo sa mga video ng ating i-upload at sa lahat ng ating mga ginagawa. Okay, power on natin. Ayan, meron tayong display na Bluetooth at yung kanyang ilaw sa speaker ay pag na-on natin itong lead switch, ayan, uh, diba? So, ayan oh, walang sound, diba? So, ipindot natin yung mode. Ito, mode. Dapat naka-F M. Wala, hindi nagsiselect, diba? Buksan natin ito. Sa pagbubukas natin, ito yung mga screw niya, tanggalin natin. Tanggalin ko muna yung battery socket. Ta titingnan natin kung full yung battery at i-check natin yung kanyang mga switches kung okay. At saka itong mga button switch kung okay din. So, check natin yung kanyang battery. Tinanggal natin doon sa socket. Tingnan natin, meron tayong eight point four na voltahe. Okay, so good yung kanyang battery. Okay, check natin yung kanyang power switch. Ayan, naka zero ohms, hindi makita. Ayan, ayusin natin. Okay, ayan. Switch natin, check natin yung switch. Ito, yung terminal ng power switch. Ayan, oh. Power switch. Ayan, ito. Naka-on na po yung posisyon ng switch. Kasi isang kamay yung ginagamit natin, mahirap gawin. At i-check natin yung power switch ito. Okay, ayan. At ayun, zero. O, di ba? Naka zero ohms na. At yung isa, yung sa light switch. Ayan. At yung ating tester ay nagluloko. Hmm, ayan. Yung tester yung nagluloko, hindi yung technician, ha. Ayan, oh. Merong five ohms. At yung isa ay merong, okay, on natin.
Okay, on natin. Naka-on na yung dalawa. I-switch on natin yung ating, yung ating test probe. Ayan. Nagluloko nga talaga yung tester natin. Tingnan natin bakit. Okay. Ah, nawawala-wala. Ayan. Zero natin. Check natin yung switch. Ayan, merong seven ohms. At yung isa, yung sa light, merong three ohms. So yung dalawang switch ay lilinisan natin kasi hindi niya nakuha mag zero ohms. Bago ko linisan yung switch, ito, yung switch, uh, ipapalabasin ko ito. Ito yung mga button, ilalabas, tapos lilinisan. At bago ko linisan, kasi hindi pa naman totally na solve, magto-troubleshoot ako. So, i-jumper ko lang muna ito yung kanyang terminal dito. At itong sa ilaw, kahit hindi na ito muna aayusin kasi sa ilaw lang naman yan. Tapos mag-plug at uh, bunot na lang ako dito ng sakit ng kanyang battery. Ito para uh, hindi ko muna re-repairin yung switch. Unahin ko muna yung kanyang issue. Okay, so ito. Na jumper lang muna yung switch. Tapos yung U S B, Bluetooth ay hindi gumagana. Yan po yung next natin na B. Kanina, nung salangan natin ng U S B, hindi po lumilipat itong kanyang frequency ng F M. Ayan, isalang natin. Ayan o. Kanina, nung salangan natin ng U S B ay hindi po lumilipat. Ibig sabihin, hindi po na-detect ng system yung U S B na ipinasok, na ipinasok ko. Ngayon, ang ginawa ko ay nilinisan ko yung loob ng U S B socket. Ito, yung kanyang U S B, um, tawag dito, ay basta U S B input. At uh, nung atin ang salangan ng U S B ay naglilipat, lumilipat na siya dito. Ayan. Na-detect na po ng system ang U S B na pumasok, pero wala tayong sound na maririnig na nagpi-play na siya. Ayan o. Tumatakbo na yung number, gumagalaw na, pero kahit i-volume natin ay walang sound. So ang complaint ng customer, hindi gumagana sa U S B at sa Bluetooth. Nare-receive ang Bluetooth, gumagalaw ang number, pero walang sound na lumalabas dito. Ganon din sa kanyang U S B. So ito na, nakita na natin yung U S B hindi gumagana, pero nagpi-play. Kanina hindi nagpi-play kasi marumi yung socket ng U S B input, kaya hindi ma-detect ng system dahil not connected siya. So nung linisan natin gamit yung ating mini grinder, yung nilinisan natin sa loob, hindi na natin binuksan, dinukot na lang natin at uh, kiniskis. So ayan, na-detect na pero wala pa ring sound. Update natin. Ito mga lods, yung paliwanag ko dito sa update natin sa ating troubleshooting dito sa KASSEL.
Ginawa ko na, nag-check na ako, nag-signal tracing, yung voltahe, normal. Ang issue lang talaga is walang tumutunog sa speaker kahit na yung U S B ay gumagana. At nung aking sundan or baybayin yung signal mula dito sa I C na ito, dito dadaan yung Bluetooth, yung U S B, yung F M at saka microphone. At ang output ng I C na ito ay dito sa capacitor na ito. Ayan, kung tingnan nyo ay tinanggal ko na yan kanina at binalik ko na lang. I-close up natin para makita ninyo. Ito ay akin na siyang tinanggal at tiningnan. So yung source of signals ay nanggaling dito sa side na ito at tatawid sa capacitor na ito dito. At nung sinundan natin, ito siya, ang may butas na yan. Pag galing sa butas na yan, tatagos sa ilalim, tapos tatawid dito. Okay, mahirap masyado yung ating ginagawa dahil hindi makita. Tatawid sa dyan sa ilalim, merong mga pyesa dyan, yung capacitor. Ayan, tingnan natin. Ayan o. Yung capacitor na C zero three, kung bibilang tayo dito mula dito sa may dulo ng aking daliri, yung resistor na two oh three, bibilang tayo dyan one, ang number two papunta yan dito sa amplifier na isa. At yung number five na capacitor, dadaan rin dito sa two oh three at ayun o, pumasok sa pin ito, dito na pin ng I C. So yung signal, sinundan ko, nakapasok sa I C pero walang lumabas sa speaker. So finally, yung finding natin dito is yung audio I C amplifier. Para makita nyo, gagawin natin, ipakita natin sa inyo para maniwala kayo sa aking mga ipinapakita or mga sinasabi. Zoom out natin. Ayan. Malayo lang siya pero ipinakita ko naman kung paano. Gagamit ako ngayon ng signal finder na gawa ni D I Y Pinoy Technician Official na tester. At baybayin natin yung signal. Pagkatapos nitong aking ipapakita sa inyo, papalit ako dito ng I C. Titingnan ko yung aking stock kung kaparehas ng number, papalitan ko ang I C. Pag wala, o-order ako sa online. Okay. So, kung makikita ninyo, ito, umaandar na yung U S B, nagpi-play na siya. Ito, naisalang, nasalangan ko na ng U S B. Tapos, ipaparinig ko sa inyo na pumasok sa I C or sa audio I C amplifier yung ating audio pero walang lumabas sa speaker. Ilagay natin sa ground yung negative ng test probe natin at tutusukin natin yung I C kanina na tinanggal ko. Ayan.
Yung tumutunog ang ating tester, hindi nyo lang makita kasi mahirap, walang taga-video ito. Yung dito yung lumalabas yung tunog. Okay. Hindi lang makita. Ito doon, lagay natin. Okay, iikot natin konti. Ayan. Hindi siya makita, pero ito yung tutunog. Okay? Tusukin natin ulit yung capacitor. Okay. Tatawid sa capacitor. At dito na tayo sa pin ng I C. Ito oh, ito yung I C amplifier. Hindi nyo lang makita. Basta yung tutusukin ko yung isang paa ng ating audio amplifier na I C, yung kanyang input. Tutusukin natin. Ayan. Oh. May narinig kayo. Mahina kasi mula dito sa capacitor, dumaan yan sa isang capacitor pa. Ito, yung number five. Saan na yun? Hindi ko makita. one, two, three, four, five. Ito. Pagdaan sa capacitor, dadaan siya ng two oh three or twenty K or twenty thousand ohms na resistor, kaya nagkakaroon ng bawas ang signal na tumawid sa resistor. Ginagawa yan at ginagamit yung dropping resistor or, uh, sig-, signal dropping resistor para po hindi magkaroon ng overmode yung ating audio amplifier kung sakaling aandar na. Kaya ito, kung maririnig natin, medyo mahina na siya. Dito malakas. Ulitin natin sa may capacitor mula dito sa I C. Ayan o. Oh. Tapos pagdating sa audio I C amplifier, mahina na. Okay. Tapos, doon din sa isa na I C, kasi dalawang speaker ang gamit, pero yung kanyang volume mono or single, ang kanyang bass at treble ay single din. Ibig sabihin, kung single yung kanyang potentiometer, isa ang input, mono lang, at yung output meron lang splitter na yung dalawang capacitor at dalawang resistor na two oh three kilo ohms. So yung I C number two, ayan, merong sound. Yung I C number one, meron ding sound. Ang input. So walang lalabas sa speaker, kaya dito madetermine natin na sira yung audio I C amplifier. Okay. So stop muna natin yung video natin dito. Titingnan natin kung meron tayong stock, at kung merong stock, mapapalitan ko kaagad. Pero pag wala, o-order pa ako. Okay? So, Mahirap itong aking ginagawa. Ito po ay heavy troubleshooting. At ito po ay circuit uh, tracing at circuit troubleshooting. Dahil kinahiligan ko po yung magbutingting, mag-troubleshoot. So gusto ko talagang ma-discover at malaman kung saan ang galing ang trouble at kung ano yung trouble para sa susunod po na aking gagawin, alam ko na. Meron akong ginawa dati na isang KASSEL din na tower speaker at audio amplifier I C din yung sira, which is yung in-order namin ay limang piraso. So nagamit ko yung dalawa doon sa kanila. Sa palagay ko may tatlo pa akong natitira. Ngayon, tingnan natin kung magkapareho sila ng I C. Okay? Kasi doon sa isang troubleshoot na ginawa ko, sa isang KASSEL na tower, um, tower speaker din, ang trouble ay iba. Umaandar, pero hindi malinis ang tunog. Parang offset or garalgal. Kaya pinalitan ko ng I C. Yung isang, ay, isang amplifier, isang I C, walang tunog. Yung isa ay garalgal. So, yon pinalitan ko ng I C. Ngayon, titingnan natin kung meron. Okay? Update. Ayan, kung makikita nyo, meron akong listing sa aking box, sa aking sisidlan. At meron kayong nakikita dyan na mga component or parts ito. At kung makikita nyo sa ibaba, ayan o. Merong L T K fifty-one ten sa KASSEL. Okay, ayan, di ba? Ito, tingnan nyo. Ah, KASSEL. Ah, di ba? Ngayon, tingnan natin yung I C. Kung ito ba ay L T K or dararan. Sana meron. Tingnan natin sa ilalim. Ayan o. Oh, diba? Oh. L T K fifty-one ten. Yes, meron. Okay, so tanggalin natin ang I C na yan. Ito, ang I C. Tanggalin natin ito sa circuit. Ito siya. Ayan, at yung kasama niya pa na nagtatago, nahiya yata. <laughs> Ayan o, nahiya dahil sira. So papalitan natin yung dalawa, tanggalin natin yan. Gagamit tayo ng hot air kasi iyan po ay may ground sa ilalim. Alright. Okay mga lods, ito meron tayong L T K fifty-one ten at palabasin natin. So para hindi humaba, post natin. Aba. Aba, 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 sampu pala yung na-order ko. Ayan o, lima. Tapos, ayan o, sabi ko nabawasan ko ng dalawa. So meron na akong dalawa ulit na ibabawas. Anim na lang yung matitira.
Ito na po, natanggal na natin sa sisidlan at kung makikita nyo dyan, ayan o, L T K fifty-one ten paulit-ulit. At ang sabi ko, may negative sa ilalim, ayan o, may ground na malapad. So hindi pwede na tatanggal, matatanggal natin siya gamit ang soldering iron. Ang talagang pwede natin gamitin dito is hot air soldering machine para po maabot ng init yung sa ilalim at matanggal natin siya sa circuit. Bago ko siya tanggalin mga lods, nilagyan ko muna ng guhit. Ayan o, guhit. At saka itong isa may guhit din ito. At yung dot, ayan o, yung may dot. Ito siya o, yan. At saka ito. Ayan, may dot. Ayan. Diyan tatapat itong ginuhitan ko. Para kung sakali makalimot, meron tayong babalikan na picture. O, di ba? Yan po yung ating gagawin. So, picture muna. So, na-picture na natin. Uh, okay. Baka mali yung kanina yung aking video, puputulin ko kasi parang nakatayo yon. So, ulitin natin yung dalawang dot. Ito, may dot ay nakatapat sa ginuhitan ko at yung isa ganun din, ayun yung guhit. So, iinitin na natin ang hot air para matanggal na po siya. Nandun po yung I C, nilagay muna natin sa safe na lugar, sa puting coupon para makita natin. Tapos ito, yung ating soldering machine hot air ay nakalagay sa four fifty at norm minimum yung hangin, naka zero at may nozzle. So yan po yung gagamitin natin dito. Hindi ko na ipakukuha na ng video yung pagtanggal kasi matagal yan. Yung aking phone memory ay napupuno na. Ayan na po yung isa ito. Natanggal ko na yung isa. Ito. At dyan siya muna kasi ang bago dapat doon para baka mamaya malito. Okay. So tanggalin ulit natin yung isa. Ayan yung pinagtanggalan, no. Ayan o, yung video natin, yung po natin ay hindi nagpo-focus. Ayan, ito tinanggal na. Yung isa tatanggalin rin natin. Ito na po yung isa, natanggal ko na. At ilagay natin doon. Sayang. Pero gagawa tayo ng ibang video kung paano magtanggal at kung paano magbalik. Dito kasi mahaba-haba na kasi yung video kaya Pinuputol-putol natin. Okay? So ikakabit ko yung dalawang bago. Ito yung pinagtanggal. Ito yung dalawang bago. Okay. So ito na mga lods. Nandun na yung dalawang sira. At nandito na nakakabit yung dalawang bago. Bagong I C. Talagang bago. Brand new siya yung inilagay natin. Ito ang dalawa. Ngayon i-check natin. I-check ko siya kung tama ba yung sa marking ko kanina. Okay. Ayan. Meron tayong nakita dyan na dot. Okay. So yan yung ating dot. Nakatapat dito sa guhit ko. At ito rin nakatapat sa guhit. So nahinang na natin ng maayos. Ayan, kahit sabi nila hindi kagandahan, pero may kapugian naman. <laughs> Ah, diba? So ito na. Ito na yung pinakahihintay ng ating mga manunood at mga nanonood sa atin. Alright. So ito, lagay natin dito yung ating, okay, ayan. At mag final check tayo dito. Okay. Ikakabit natin yung U S B. Ito, U S B. Okay. At ikakabit natin yung battery. Lapit natin siya dito. Ayan. Kita ba? Yung aking video, yung aking camera ay hindi nakafocus, hindi makita. So ito, ilagay na natin itong battery. Kung aandar. Ayan.
This is Team I A M, powered by Santa Barbara Mix Club.
Ah, yes! <laughs> Success! Palit I C! Ayan na. Ah, diba? Kita nyo, sabi ko kanina, nag-trace up ako mula doon sa kanyang preamplifier, papasok sa isang pin ng bawat I C, sa tigi isang pin, sa input pin, at nakapasok yung signal pero walang lumalabas sa speaker. Kasi ang complain, yung Bluetooth daw ay nare-receive, tumatakbo yung numero pero walang sound sa speaker. Ngayon, success po yung ginawa natin. Hindi ko na ipapakita yung pag-assemble dahil napakahaba ng aking video. Pero sana po ay nagustuhan nyo at pa-share naman po na pag ganito yung kanyang unit, yung KASSEL, at walang sound, nagbabasa sa Bluetooth, nagbabasa sa U S B, meron din F M pero walang sound na lumalabas. Sira po yung kanyang audio I C. Ayan siya, ayan yung audio I C na L T K fifty-one ten. Yan po yung kanyang I C na pinalitan ko gamit ang ating hot air machine na, ayan, Core Dark. Ayan, ninety-five eighty. Yan po yung ginamit natin sa four hundred fifty na temperature at zero yung hangin. Yan yung ating adjustment. At petiks-petiks lang po yung aking pag-init, hindi ko tinutuloy-tuloy para hindi po madamage yung ibang kalapit na mga pyesa. Okay, so ito na po siya mga lods. I-testing na natin. Ah, diba? So baka may copyright at hindi na natin patagpahabain yung music na umaandar. Pero ang mahalaga, yung walang sound ay nagkaroon na ng sound at nabuo na natin. So hindi ko na ipapakita yung pag-assemble, ulitin ko. Pero narinig nyo naman na umaandar. At ito nga pala kasi yung microphone kanina ay hindi rin umaandar. So i-testing natin itong microphone kung aandar na. Okay. Hello, mic check. Ah, ah, diba? Kanina wala. So lahat po na signal from U S B, Bluetooth at saka F M kasama yung microphone ay hindi gumagana dahil sira po yung audio I C amplifier. So ito lang po yung video natin. Maraming salamat. Pa-share, like, and follow na rin sa ating video at pa-subscribe sa ating YouTube channel, Andy Rabino T V Tech. Maraming salamat. Bye-bye.